Hi guys! Taga dito lang pala si Queen of Vlog sa isla. Ayan na, ipapakita ko sa inyo yung isla ko. Birikin natin yung camera. Ching. Ah, di ba? Oh. Ayan oh, ang ganda. Din dito rin, oh. Wow! Amazing! Sarap ng ligo ni Queen of Vlog. Sarap ng dagat, guys. Ayan. Dili na mga kadididi. Ah, si Mother. Hi, Mother! Sa mga gustong maligo dito, ayan, pumunta na kayo habang hindi pa nawawala ng tubig. <laughs> Dili na. Naka-waterproof ini, Mother. Ayan si Mother, oh. Ang sarap ng ligo sa dagat. Dili na mahigad. Ada lugod ang balod sa higad. Ang sarap ng dagat.